Mula sa Camiguin na islang maalab, mayroong pitong bulkan na lumalagablab. Kaya ang Makatay may angking dagitab, mainit magmahal, si Dakila Cutab. Ngunit, nagbago na ang aking panahon. Kung ako'y umibig, di na tulad noon. Tumatanda na po, kaya napa-move on, hindi na mapusok ang puso ko ngayon. Kaya ang salita ay di na marahas at ang mga tulay di na pambabanas. Ito ang panahong inangat ng antas sa mga tindig kong hango kay Balagtas. Ang tulang Thank You Salamat, bagamat walang tugma at sukat, ay mga pinagtagpi-tagping karanasan ng persona tungkol sa paparating na pag-ibig hanggang paglisan. Thank you, salamat. Thank you, salamat, nakilala kita. Thank you, salamat, pinaunlakan mo ako ng minsang yayain kitang magkape. Thank you, salamat, literal ang pagkakaintindi mo sa kape. Thank you, salamat sa K K B na ating hapunan. Thank you, salamat sa libreng sine at sa isinubo mo sa aking popcorn. Thank you, salamat, nakaramdam uli ako ng kilig. Thank you, salamat, pinaramdam mo sa akin ang kiliti. Thank you, salamat, uli sa kape. Thank you, salamat sa text messages mong mala-alarm clock na nagsasabing gising na you. Thank you, salamat sa follow-up text mo na magandang umaga. Tinalo pa nito ang isang mainit na kape. Thank you, salamat, pinaalala mo sa akin na mas maganda ka pa sa umaga. Thank you, salamat, ikaw ang dahilan ko para bumangon sa kama. Thank you, salamat dahil sa'yo parang ayoko na muling matulog. Thank you, salamat nang nalaman kong mahal mo ako. Thank you, salamat nang hawakan mo ang kamay ko ng mahigpit. Thank you, salamat nang niyakap mo ako ng mas mahigpit. Thank you, salamat, hindi na lamang tasa ng mainit na kape ang dumadampi sa aking bibig. Thank you, salamat nang sabihin mong di na natin kailangan tumira sa nakalipas. Thank you, salamat nang ipahiwatig mo na mayroon tayong bukas. Thank you, salamat sa kape. Thank you, salamat sa bago uling timplang kape. Thank you, salamat, muli kong naranasan ang umibig. Thank you, salamat nang tinanong kita kung pang ilang syota mo na ako, ang sabi mo ay panghuli. Thank you, salamat, naranasan kong maging knight in shining, shimmering, splendid armor noong gabing naging damsel in distress ka dahil sa sobrang kalasingan.
Thank you, salamat at na-appreciate mo noong pinaliguan kita pagkatapos mo akong paliguan ng iyong suka. Thank you, salamat nang nagising ka at nagtimpla ka ng kape at sinambit mong kakabugin natin ang tambalang Popoy at Basha. Thank you, salamat at tila pinagtibay na tayo ng panahon, dating tadhana ang hugot mo. Thank you, salamat, nandiriyan ka pa rin hanggang ngayon. Thank you, salamat at nauunawaan mo kung bakit hindi ako sumama sa iyo noong nanood ka ng Twilight. Thank you, salamat, hindi mo ako kinulit sa eclipse. Thank you, salamat, wala akong narinig sa iyong sumbat na mag-isa kang nasa premiere night ng Breaking Dawn Part one. Thank you, salamat, natapos na rin ang Twilight Saga. Thank you, salamat, kahit di ako sumama sa iyo sa Twilight movies, ipinagtitimpla mo pa rin ako ng kape. Thank you, salamat, nakakatikim pa rin ako ng mala Fifty Shades of Grey kahit lumalamig na ang timpla ng iyong kape. Thank you, salamat, kahit tinutulugan mo na ako pagkatapos magkape. Thank you, salamat, kahit wala na akong natitikmang kape. Thank you, salamat, kahit papaano, katabi pa rin kita, kunwari. Thank you, salamat, nandiriyan ka pa rin, madalas. Thank you, salamat, at di ka nagsasawang bumalik paminsan-minsan. Thank you, salamat, kahit umalis ka ng walang paalam, nag-iwan ka pa rin ng panty at bra. Thank you, salamat, pinaramdam mo sa akin kung paano muling mangulila. Thank you, salamat, ibinalik mo na ako sa aking nanay. Thank you, salamat sa kaibigan mong nagsabing may iba ka nang tinitimplahan ng kape. Thank you, salamat, nakipag-break ka na sa akin via private message. May konsepto ka pa pala ng privacy. Thank you, salamat, sinabi mong kailangan mo na mag-move on kahit nahihirapan kang mag-let go. Thank you, salamat, napawaw ako sa false hope. Thank you, salamat, may closure na tayo nung nag-post ka sa Facebook wall ko. Nilike ko pa yun, then share. Thank you, salamat sa nalasahan kong mas mapait ka pa sa kape. Thank you, salamat, kahit ilang beses akong naghintay ng matagal, hindi mo na naisip pang bumalik. Thank you, salamat, natutuhan ko muling timplahin ang sarili kong kape. Thank you, salamat. Thank you, salamat. Thank you, sa lamat.